Ito nga pala yung update dito sa binubuo nating Honda Dash na pang budgetarian. Yung dating bulok na at halos patapon na Honda Dash, ngayon malapit na ulit maging itsurang brand new.
Yung kaya
Kaya wag na natin patagalin, ipapakita ko sa inyo yung mga gagawin ko ngayong araw. Sa mga hindi nga pala nakapanood nung unang episode nito ni Project Dashi, bali binili ko nga pala siya sa followers ko na halos patapon na yung itsura nito dati. Pero makalipas yung labing isang araw na pagkakalikot natin dito, eto na nga pala yung naging itsura niya ngayon.
pero ayun, dahil medyo matagal nga pala tayong na-pending dito kay Project Dashi. Uh, na-busy kasi tayo dito sa mga in-out natin na unit. Ngayon itutuloy na uli natin yung pagsasalpak ng mga pyesa nito. Unahin natin dito sa mga metal parts niya, kagaya nitong passenger footrest. So huwag na natin patagalin. Let's go!
Kaya sinimulan ko na nga palang isalpak yung passenger footrest nito dahil mahirap umangkas kapag walang tungtungan. At kagaya nga pala ng madalas nating ginagamit, hindi na tayo nagsalpak ng kalawangin bolt dahil magkano lang din naman yung kailangan nating idagdag sa budget, may magagamit na tayong presentableng bolt. Kaya nang nasentro ko na nga pala sa buta, saka ko nga pala sinalpakan tong dalawang thread. Dahil pang masa build lang naman yung ginagawa natin ngayon, kaya sa kabilang upland tayo bumibili ng pyesa.
Dahil bukod
Bukod kasi sa hassle free, hassle din talaga kapag ibang pyesa yung dumating. Bukod sa napamura ka na, literal na mapapamura ka dahil dagdag sa sakit sa ulo na naman. Pero mabalik muna tayo dito sa mga ilalagay natin na pyesa. Bali sinasalpa ko na nga pala ngayon yung Kickstarter.
kung mapapansin
Mapapansin nyo, karamihan ng mga metal parts na kinabit natin dito, mga alloy, kaya alloy din tong kicker na nilagay ko. Kaya pagkatapos ko nga palang sipatin kung pantay na yung pagkakalagay ko, saka ko nga pala nilagay yung pampahigpit dyan.
kaya ginamit
Ginamitan ko nga pala ng allen para mahigpitan natin ng maayos. Bahagya ko na nga rin palang tinesting kung may sumasabit ba kapag ginamit natin tong kicker, buti wala naman. Kaya kinuha ko na nga pala yung sunod na pyesa na ikakabit natin.
kaya
Sa itsura pa lang ng packaging, alam nyo na kung saan nanggaling. Pero sa dami na rin naman kasi ng nabuild ko na motor, alam ko na rin yung mapagkakatiwalaan na brand bukod dun sa original. Kung hindi ko rin kasi kokontrolin yung gastos, hindi naman natin to masasabi na budgetarian build.
kung
Bale nabayaran na nga pala to ng isa kong follower, inaantay niya na lang matapos para makuha niya na rin dito sa bahay.
bali
Kaya sunod nga pala natin ikakabit itong brake arm naman. Bale assembly na nga pala tong nabili ko, isang salpakan na lang. Kaya tinanggal ko muna yung allen na nakahigpit dito sa pinaka brake arm para sumakto dito sa pagsasalpakan natin.
kaya tapos
Tapos bahagyang testing na rin kung bumubuka ba yung brake shoe kapag inuunat natin to, buti na lang okay. Kaya kinuha ko na nga pala yung bolt na binaklas natin kanina, ikinabit ko na rito para humigpit dito sa pinaka-clamp niya.
kaya
Saka ko nga pala kinuha tong brake rod para may konekta naman dito sa kinabit natin kanina na brake arm. Hindi pa man ako natatapos dito kay Project Dashi, pero kahit papano nakikita ko na yung magiging itsura niya kapag natapos na.
hindi sino
Sino ba naman yung mag-aakala na yung dating motor na binabaliwala at halos pabulok na magiging ganito pa yung itsura. Kaya kung may mga motor kayo dyan, lalo na sa mga scooter, baka sumasakit na yung ulo nyo, ipasa nyo na lang sa akin.
kaya
Kesa naman bumili kayo ng isang banig na Biogesic, ako na lang iinom para hassle free na sa inyo.
So yun, gagamit nga pala tayo dito ng power pipe para kahit papano medyo mas maangas siya tignan. Kumpara dun sa dating stock pipe niya, hindi na tayo gagamit ng ganon. Ito yung gagamitin natin tambutso, chrome type na Dexter Chokigi. Power pipe to ha.
Stock lang naman yung makina natin, kaya yung elbow ay medyo maliit lang. So tingin ko sa sakto to, tapos dagdag forma pa. So ikabit na natin. Let's go!
Bale, yung unang ginawa ko nga pala rito, kinuha ko muna yung elbow, yun muna ikakabit ko dito sa makina. Kaya pagkatapos ko maikabit yung dalawang lock nun, kinuha ko na nga pala tong canister, tapos inayos ko muna yung fittings. Bahagya ko nga pala yung tinulak papasok para sumagad yung pinaka-elbow dito sa dulo ng canister. Kaya nang maayos na nga pala yung pagkakalapat ko, saka ko nga pala kinuha yung dalawang libreng spring dito sa tambutso, tapos gumamit ako ng tali, hinila ko lang dito sa kabila. Kaya pagkatapos ko nga palang mailagay yung sa ilalim, dito naman sa may bandang taas, ibang diskarte naman yung ginawa ko, kumuha ko ng screw saka ko hinatak.
Ayun, nalagay na nga pala natin yung pipe. Meron pa lang tayong hindi naayos dito yung pinaka uh, brake light niya dahil ito, medyo bulok na kasi yung itsura. So maghahanap pa ako ng mabibilihan nito para ikabit natin dito. Saka natin ikakabit yung mga uh, return spring nitong brake rod dahil wala na, hindi na presentable yung itsura niya. Hanap na lang tayo ng bagong ganito.
At dahil may mga ilang piyesang kailangan pa akong hanapin, hindi natin maikakabit dun sa kabila, kaya pinagdiskitaan ko muna yung kaha tsaka tong headlight. Ganito kasi talaga madalas yung nangyayaring senaryo, lalo kapag nagbubuo ka ng project bike. Yung tipong isasalpak mo na yung pyesa, saka mo lang malalaman na may kulang ka pa pala. Literal na magastos din talaga yung pagbubuo ng project bike, at bukod pa doon, medyo sasakit talaga yung ulo mo sa mga pyesa. Bali, nilagay ko nga muna pala yung headlight pati na rin yung signal light dito sa pinakakauling niya. May lagayan nga pala yung tatlong screw para siguradong hindi kumakalog lalo kapag tumatakbo ka na. Kinuha ko na nga pala yung pinaka-bracket dito sa harapan dahil dyan tayo mamaya maglalagay ng tornilyo. Kaya nung maayos na nga pala yung pagkakaigpit ko niyan para makita natin yung magiging itsura dito sa harapan, hindi ko na pinatagal, isinalpak ko na. Dahil medyo hinapon na nga pala tayo ngayong araw, itutuloy na lang uli natin bukas yung pagsasalpak ng pyesa nito.
So ayun na nga, mag-update muna tayo para dito ngayon sa day eleven nito ni Project Dashi. So medyo na-pending lang tayo dito dahil naasikaso natin kasi itong mga unit na i-out natin. Then sa mga nagtatanong kung anong unit pa yung available dito sa atin, itong Mio one, ito si Project Nobita, itong Novo Say na Vietnam Pace, tsaka yung Novo Classic natin na kulay dilaw. So lahat yan available pa. Si Pinay tsaka si Project Snoopy ay nakuha na, kaya wala na siya dito sa ating garahe. So yun nga, mabalik tayo dito. Ayun, kagaya nung nakita nyo, kinabit na nga pala natin dito yung pangmalakasan natin na power pipe. Ayan. Uh, halos bumagay din sa itsura niya. Bali stainless type to. Tapos meron na rin siya ritong emblem. Parang ito yata yung bagong labas nitong uh, Dexter Chokigi pipe. Tapos yung uh, passenger footrest, ayan, kung nakikita nyo, bagong-bago. Kasama nga pala to sa pinapowder coat natin noon kay A B Custom Powder Coating and Sandblasting. Tapos itong Kickstarter, kinabit na rin natin. Tapos itong uh, mga spring nitong pipe, medyo pinahirapan tayo dahil sobrang tigas talaga kanina. Talagang pinwersa natin para maikabit lang. Yung brake pedal, yan, ikinabit ko na rin pero hindi pa siya nakakabit dito sa pinaka brake rod dahil bibilihan pa natin to ng Return spring, yung nakakabit kasi rito, puro kalawang na alanganin na gamitin kaya hindi ko na rin sinalpak. Pati yung uh, brake light switch dito sa likuran, kailangan natin bumili ng bago dahil hindi ko rin alam kung nagana pa yon. Tsaka pangit na no itsura, bitak-bitak na yung mga goma niya.